15 unta sila kabuok guys, pero ang isa kay mummified, ang tulo kay patay sa sulod.
Ah. Eh.
Buhian.
Sigaw na.
Ug di nimo siya alalayan og kuot,
Nagbabag din ako ana ni.
dagko kay baktin.
Hindi siya ka pagawas og ikuton.
Ang baktin may maluyahan gud kung sagdaan ra nimo.
Gani.
Dagko kay guys oh.
Ikuton. Okay.
Mao na niya ang anak. Puro ba ni gikuot dong? Isa ra wala no?
Sara, primero. Pero tindog siya to eh.
Tindog siya. Sakitan siya to no? Tawad na matutoy oh. Pila pa ka minuto. Kailangan og alalay. May kay kabalo na kang plaster sa tirada dong.
Oo.
Dali ra no? 15 unta sila kabuok guys, pero ang isa kay mummified, ang tulo kay patay sa sulod. Stillbirth sila pero patay. Patay na daan sa sulod. So naay buhi nga 11 ka buok. Dagko kay guys. No? Mura nag 3 days ang uban. Naay namatay nga murag ngani pagkadagko. Duha ka buok. Og isa ka gamay.
Ano tubig?
Nang unang gawas nga itom no.
Wala.
Kani. Hawd na malakaw ba. Ko kayo. Tagas kay mga lawas oh. Sobra dangaw. Duha ka dangaw ba. Tagas kay ba tag duha ka dangaw. Mga gwapo mga lawas ng mga baktin oh. Dagko. Puro kuot ni.
Isa yung tuot.